Maaari pa ring manumpa si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City kahit pa nakapit ito sa detention facility ng International Criminal Court. Ayon po kay Senate President Francis Escudero, pwedeng hilingin ng dating Pangulo sa Konsulado ng Pilipinas sa the Netherlands na puntahan siya sa ICC para makapanumpa sa kanyang bagong tungkulin. May proseso naman anya sa ganitong sitwasyon at kabilang ito sa mga karapatan ng dating Pangulo batay na rin sa rules ng The Hague. Naniniwala naman si Escudero na walang epekto ang kaso ni Duterte sa ICC para tuluyan siyang madisqualify sa public office. Pero dahil posibleng hindi agad siya makauwi ng Pilipinas, nakasaad naman sa Local Government Code na maaaring humalili ang anak ng dating Pangulo na nanalo namang Vice Mayor, si incumbent Vice City Mayor Baste Duterte. Narito po ang bahagi ng pahayag ni Senate President Francis Escudero.
Meron tayong tinatawag kaugnay ng Consular Commission na consular visit. Pwede siyang puntahan kung papayagan niya at hihilingin niya ng ating consular officials para manumpa siya sa harap nila bilang mayor. Subalit, kung hindi siya makakauwi for circumstances or reasons beyond his control dahil nga nakadetine siya sa The Hague,